Hello. Mas taas pa, mainit pa eh. Init, init. Punta tayo ng market. Ay, ang init-init. Tayo sa gitna dumaan. Okay lang yung init na yan. Maganda sa sales yan. Hindi naman tayo buong maghapong maiinitan. Kahit minsan, maganda rin yung naaarawan tayo.
Sasampal tayo ng hangin. Pero dito sa palengke, syempre, hindi sariwa ang hangin. <laughs> Nakikita ko na yung nagpapatibok ng puso. Ng puso ng bawat Pilipino. Kung wala kang I D, huli ka. Hindi talaga ako bumili, talaga nagpainit ako. Hindi pa ako mamamalengke. Pero may ipapatahi ako na kailangan ni amo. Doon tayo pupunta sa tailor shop. Ayan. May mga patahian din dito katulad niyan. Dito na tayo sa may maliit na eskinita. Chosan.
Bossy.
I will come back later. Thank you. Dito muna ako tatambay habang hinihintay ko yung pinatatahi. twenty minutes lang daw. Okay na. Kaya upo muna ako dito.